Good morning po sa inyong lahat. Umaga na naman dahil araw ng linggo. Siyempre, pahinga na naman sa loob ng isang linggo. Isang day off lang o saan ka pa. Nakakapagod din kaya. So, pasensya na kayo sa kortina namin. Talagang ganyan ang kortina namin kasi hindi na namin nilagyan niya ng ano, kortina kasi aalis din kami sa bahay na to. Lilipat na naman kami ng ibang bahay. Bal, hindi kasi kami tumatagal sa isang bahay. Taon-taon lumilipat. Hindi naman taon-taon, dalawang taon, ganyan, lumilipat kami ng bahay. Alam nyo, bilib din talaga ako sa iba kasi kami, mga ganitong oras, kami nagigising. Pero yung iba, yung katulad niya, may mga alagang aso, maaga pa yan sila nagigising. Tapos, pinapatae nila sa labas yung alaga nilang aso. Tapos sa gabi naman, ten to eleven, nandiyan pa sila sa labas kahit ganito kalamig. So, dahil nga day off ko ngayong araw, kailangan kong maligo na kasi may training na naman kami sa taekwondo. Ang tagal ko na kasi hindi nakakapag-training, halos nakakalimutan ko na nga yung iba. Ako na lang ang naiwan dito sa bahay kasi yung mga amo ko maaga silang umalis, pumunta na naman sila ng China. So ayun, mag-isa lang ako dito. Meron nga pala akong ipiplex sa inyo, yung ginagamit ko sa mukha ko. Wala lang, i-share ko lang sa inyo kasi tingnan nyo, di ba mapink-pink siya. Ginamitan ko kasi yan siya ng trending na sabon. Alam niyo yung trending na sabon ngayon, mamaya ipapakita ko sa inyo. Tingnan niyo yung resulta. Na-amaze kasi ako dun sa sabon na yun kasi marami akong napapanood na gumagamit nun. Kaya yun, nung makita ko siya, sinubukan ko. Sabi ko, uy, parang ito yung trending na sabon. Subukan ko nga to kung talagang totoo nga. Kaya ayan, mabango yung sabon. Hindi katulad ng ibang sabon na pag ginamit mo, eh, parang may amoy siya. Katulad ng mga orange na sabon. Pag ginamit mo yun, pagka natuyo, eh, parang may naiiwan na amoy. Ayan, mabango. Hindi naman as in mabango, kunting bango lang siya. Tapos, huwag mo lang siyang ibababad ng matagal sa mukha. Kasi hindi naman dapat binababad yung sabon sa mukha kasi yung balat natin sa mukha ay manipis lang. Kaya dapat, ano lang, sakto lang para hindi naman masira yung mukha natin. No? Kasi gano'n naman po talaga, di ba? Kapag ka sobra, eh, masama naman po ang dulot nun. Kaya dapat sakto lang. Ginagamit ko na rin yan sa buong katawan ko kasi ano siya, yung parang nagpipeel off yung balat mo kapag ginamit mo yung sabon na yan. Pero hindi as in yung parang malalaki yung pagkatuklap niya. Sakto lang, yung parang nag-ano lang siya, yung parang nag-dry-dry lang. Pero pag natuklap naman yun, ayos na siya, makinis. Tapos makita mo talaga yung resulta. Ito nga pala yung sabon na yun. Ito yung trending na sabon ngayon, yung lagi ko napapanood. Kaya sinubukan ko rin. At ginamit ko nga sa loob ng isang linggo, nakita ko naman yung resulta, maganda. Tapos hindi siya mag-peel off na malalaki. Yung tamang peel off lang, pero hindi naman as in. Sa isang pakete pala, meron siyang ano, limang laman. So hindi ka nalugi, diba? Tapos hinati ko pa yun yung isang piraso para hindi siya masyadong magastos. Kasi pag isang buo, pag ginamit mo yung isang buo, pag nabasa yung parang natutunaw. At kasama na po doon yung pagtitipid, siyempre. Sa mahal ba naman ang bilihin ngayon, siyempre, kasama na yan yung pagpapaganda. Ay, matik na po yan. Kahit gaano po tayo kabisi, huwag po rin nating pabayaan ng ating sarili, siyempre. Love yourself na lang po. <laughs> Ay siya, subukan nyo na lang po at ang dami ko nang sinasabi at ako'y maglalarga na. At baka saan pa mapunta ang usapan natin. At yan nga't nag-ready na ako parang lumabas dahil off ko ngayon, siyempre, gora tayo sa labas. Bye!